Tara, gawa tayo ng bread rolls, yung maraming flavors na pwede mong mapagkakitaan.
If ever nga na walang time kayo para gumawa ng sariling dough, so para less hassle na rin, bili na lang kayo nung ready-made na na sliced bread. Pwede rin naman yon. Kamukha nga nitong nabili ko, ang brand nito is Queen Royal. Siyempre, kung pang negosyo lang din, mas maganda kung ang bibili natin is yung mura lang. Ngayon, yung pinaka-sides nito is tatanggalin din natin. Gagawin lang naman natin dito is pipitpitin lang pinaka ating sliced bread gamit yung ating dough roller. Ngayon, if ever naman na wala kayong dough roller, hanap lang kayo ng baso, at least bilog siya na medyo hawig sa dough roller, kahit mga medium lang yung size niya, then ayun yung gagamitin nyo pinaka pangpitpit. Then, pakita ko lang sa inyo kung paano niluluto yung isang flavor natin. Actually, very classic lang ito. Ah, giniling lang to, nagigisahin lang, then titimplahan. Ganun lang siya. Then, itong ating giniling. Siya ng konting asin, paminta. So, pampakulay lang to.
Ayan, natapos ko na ngang ma-ready yung mga sangkap na gagamitin. Unang flavor nga na gagawin ko is itong ating ham and cheese. Una, spread lang tayo ng mayonnaise. Matapos ay ilagay na yung ham saka yung cheese. I-roll nyo, then isil nyo gamit ang toothpick. Hindi rin kasi talaga siya totally masisil gamit lamang ang tubig, kaya gagamit tayo ng toothpick. Pero tatanggalin din naman natin siya right after nating maluto yung ating pinaka bread rolls. Tapos ay ulitin nyo lang din yung proseso para naman doon sa mga balak nyo pang gawin na ham and cheese flavor. Ganun lang. Next, ito mainit-init pa mula pa sa relief, gumamit ako ng Fresca tuna de lata.
Naman ating tuna flavor, mayonnaise. Make sure lang natin na hindi masasama yung tubig para maiwasan pag pinrito yung puputok siya. Tapos cheese. Natin, toothpick. Since gagawa nga tayo ng pizza flavor, gagamit tayo ng tomato paste. At syempre, titimplahan natin ito. So, depende na lang sa inyo kung gaano karami yung gagawin nyo. Since konti lang naman yung gagawin ko is para lang maipakita ko sa inyo kung paano yung paggawa. Is ito lang, mga ganito lang. Mga thirty-five grams lang. Lahatin ko na to, ganun din naman eh. Then, lagyan din natin ng tubig. one tablespoon to. Tignan natin kung okay na ba yung one tablespoon. Para lang medyo lumabnaw siya. Dalawang teaspoon ng asukal. Dalawang ganyan.
one fourth teaspoon ng iodized salt. And pinch ng paminta. I-mix nyo lang siya hanggang sa, sa mag-corporate na yung mga nilagay nating mga sangkap. Dapat ganito lang yung consistency ng lapot niya. Hindi siya sobrang labnaw, hindi rin naman sobrang lapot. Then, sunod naman natin yung pizza flavor.
Mag-spread lang kayo ng pizza sauce, then ilagay nyo na rin yung ham, pork, onion, cheese, and then sama nyo na rin yung bell pepper. Para naman sa ating classic pork flavor ay mag-spread lang kayo ng mayonnaise. Ilagay yung pork toppings pati na rin yung sibuyas.
Make sure na hindi punong-puno yung sa loob para madali siyang isil. Kasi pagka punong-puno yung loob niya, pagka nilagyan niyo siya ng toothpick, bubuka lang din yun.
Para mas kumapit ng husto yung ilalagay kong breadcrumbs ay gagamit ako dito ng tubig instead na egg. Mas cheaper kasi ito. Ang gagawin ko lang is maglalagay lang ng konting cornstarch ay ayos na. Then ito yung ating breadcrumbs, dito natin siya pagugulungin. Ito at gumamit nga ako ng brush upang mabasa yung outer part ng nagawa nating bread rolls. Kapag ka okay na ay pagulungin lang ito sa breadcrumbs. Hanggang sa makoated nyo na nga ito evenly. Ulitin lang ang proseso para naman doon sa iba pang nagawang mga bread rolls. Deep frying yung proseso ng pagluluto na gagawin natin dito. Tamang level lang tayo ng mantika, buksan ng kalan at i-make sure na bago isalang ang ating bread rolls ay tamang preheated na yung ating mantika. One by one at marahan lang dapat sa pagsasalang. Huwag masyadong punuin ng kawali at meron pa rin dapat space in between. Kapag ka napansin nyo na nag-brownish na yung isang side, i-flip over nyo lang ito para maluto din yung isang side para even yung pagkakaluto niya. Pwede nyo nang maunang hanguin kapag ka may napansin kayo na even yung pagkakaluto. Pwede nang ilagay sa strainer para naman ma-remove yung excess oil.
Then, strain lang din natin yung mantika. Pagka kasi hindi mo in-strain to, masusunog to eh, tas didikit siya dun sa mga next na isasalang. Tapos niya, tatanggalin na natin yung nilagay natin kanina na toothpick.
Ayun, ayos na. Kapag ka ganitong luto na siya, kahit tanggalin nyo yung toothpick ay hindi na yan bubuka. Sure ba lang natin na walang maiiwan, tanggal lang maayos dapat lahat ng toothpick. Konti lang talaga yung ginawa ko kasi kami lang din naman yung kakain nito. Lakas talaga makakrave dito, especially kapag ka bagong luto. Ito, pakita ko sa inyo yung texture niya. Ayan o, lakas makagutom. Mura ang food cost, maganda ipang negosyo. Kung maganda naman yung pagkaka-plating, pwede rin namang ito ipang serve sa mga kainan like restaurant. At ayan na nga ang ating bread rolls. In this video, nakagawa tayo ng apat na flavors ng bread rolls. Tuna cheese, classic pork, ham and cheese, and pizza flavor. Pili na lang kayo dyan mga kainam ng bet nyo kung susubukan nyo ito ipang negosyo.
Ano comment mo?
Excellent.
<laughs> Excellent.